Buhay ng gangsta, buhay ng gangsta, buhay ng gangsta.
Pumasok ng gangsta sa edad ko fourteen years old. Tinanggap ko thirty second massacre, matay halos sumabog kay shoulder. Tiklop ko para folder, hindi na ma-spoiler, pero ang words na cover. Aking buhay forever, nasa magkabilang daliri. Mga tusok ng karayo, marka na mananatili. Alam ko mali pero buhay ko dito naging makulay. Bala ang alay para sa aming mga kaaway. Ang mawali sa minamahal, ako'y nakahanda na. May ang kalaban ng iba, ihinto na. Pero teka muna, ito ba'y katotohanan? Mabigat na katanungan, ano bang pinaglalaban? Na dahil ba sa gang ang buhay mo sa sakripisyo? Kahit alam mo nga hantong kulungan nicho. Ang peligro at bata sa buhay namin ay likas. Bawat luwang papatak, bala ang katumbas.
Gusto mo ba sumama sa mga drama na may halong dugo at siga, may kababala tubo sa sala ng iba ang kaligtasan sa isa't isa ay nasa ang buhay ng gangsta, ang buhay ng gangsta, buhay ng gangsta.
Wala nang takot dahil ultimo ka ba ay limot. Manhid na sa mga bantang ilang ulit pumuntot. Ganto ang buhay na pinili ko't aking kinamulatan. Murado na sa isip ko na may kinabukas. Nasanay na sa sistema ang tema ng aking buhay. Kampo namin kalsada at tila gera. Bawat away nagmismo ng musika, bawat putok na mamagitan sa pagitan ng alitan na walang pinaglalaban. Paligsahan na wala ni palakpakang masigabo. Binuno pitong taon bago mahirap at mamuno na mag-O G sa Tondo at veterano ng Brown. Mula nung nineteen ninety-nine ngayon ay talk of the town. Nagsimula ako bilang homeboy na di mapabagsak. Ni hindi ko ininda ang natamo mang saksak. Ang mapahamak ay alam ko na akin ang inasahan. Ang pagdanak ng dugo sa aming mundo'y di maiwasan.
May kababal sa sala ng iba ang kaligtasan sa isa't isa ay nasa ang buhay ng gangsta, ang buhay ng gangsta, buhay ng gangsta.
Mula noong nineteen ninety-eight Buhay ko dito na ginugol, dose anyos ang laro sa mga leso magpahabol. Naging kakaiba ang pananaw sa kaidaran. Pinangarap na lahat ng gang ay mapang ibabawan. Habang di na alintana ang mga tao'y lumipas, tumanda walang tinapos. Tila nagsayang ang oras, may mga tropang nangulungan at ibang di na lumutang. May mga nagbuwis ng buhay at naging ay utang, ngunit tinuloy ko pa rin ang laban hanggang makilala ang pangalang O G Sacred para mayor ng Manila. Hinawakan ng Corcuera, permanent at tubo. Tunay na ninong ng Velasquez at Rojas sa Tondo, na ipagsabayan sa mga hamon, humantong man sa patayan at walang tigil na putukan ng ganti nalagasan. Ngunit isang katanungan ang naglalaro sa isip ko, ito ba ang buhay na dapat manahin ng panganay ko?
Gusto mo ba sumama sa mundo ng drama na may halong lungkot at saya, may kaba, balak at tubos sa sala ng iba ang kaligtasan sa isa't isa ay nasa ang buhay ng gangster, ang buhay ng gangster, buhay ng gangster. Gusto mo ba sumama sa mundo ng drama na may halong lungkot at saya, may kaba, sa sala ng iba ang kaligtasan sa isa't isa ay nasa ang buhay ng gangster, gangster, ang buhay ng gangster.